Activated na ang Davao Defense System bilang paghahanda sa Simbang Gabi sa Davao City. Higit 1,000 pulis ang ipapakalat para masiguro ang seguridad sa mga simbahan. May report si Jason Amisola ng PTV Davao.
Kasunod ng insidente ng pagpapasabog sa Dimaporo Gymnasium sa Mindanao State University sa Marawi, mas pinaigting ang ipatutupad na seguridad sa Davao City ngayong simbang gabi. Inactivate na ng PNP ang Oplan Davao Defense System o Oplan DDS sa buwan ng Disyembre.
Oplan Davao Defense System. Ito yung mga surprise checkpoints, especially sa mga border control and then itong mga areas na possible na dadaanan ng mga tao na connected into illegal activities.
Kaya naman, humingi ng abiso ang otoridad sa publiko sa posibleng maranasang pagsikip ng trapiko dahil sa mahigpit na inspeksyon sa mga checkpoint. Anya, hindi lang ito para sa kaligtasan ng mga Dabawenyo, pati na rin sa mga bumibisita sa lungsod. Higit 1,000 security personnel ang nakatakdang i-deploy sa lahat ng mga simbahan sa Davao sa simbang gabi tuwing madaling araw. May dagdag ring force multipliers mula sa mga barangay at ibang security cluster at augmentation mula sa Police Regional Office 11.
The Davao City Police Officer is still on full alert kasi meron tayong maraming activity, marami kasi tayong activities dito sa Davao City, sir. From November 28 kasi yung Pasko Fiesta natin until December 31. And then our city director na full alert tayo lagi dito.
Paalala pa sa publiko, gawing kaugalian ang culture of security na kung may makitang kahina-hinala, agad magsalita at isumbong sa pinakamalapit na on-duty officer. Ang San Pablo Parish sa Matina, Davao City, nag-install na ng CCTV camera sa iba't ibang bahagi ng gusali.
Giapas na to karon sa parokya ang ato ang CCTV sulod sa simbahan. Hopefully karon 16 installed na ni siya para magamit nato during Misa de Gallo. Sigurado mi na makita gyud ang tibuok simbahan.
Maliban dito, nagpatupad na rin sa simbahan ng one entrance, multiple exit at nakipag-ugnayan sa mga security cluster. Higit 40 ang mga simbahan na sakop ng Archdiocese of Davao. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Bayan.